Sa isang tahimik na barangay sa Pampanga, namumuhay si Cecile, isang trenta'y singko anyos na simpleng may bahay. Mapagmahal, masipag, at tahimik lang kung lumaban sa buhay. May isa siyang anak na lalaki. Pero bago natin ipagpatuloy, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa akin munti kong YouTube channel? Para updated kayo sa susunod na video, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Ang kanyang asawa, si Ronald, ay isang sundalo. Noon, masigla itong umuuwi tuwing may pahinga. Bitbit ang pasalubong at kwento mula sa kampo. Ngunit isang araw nagbago ang lahat. Isang tawag ang tumigil sa mundo ni Cecil. Sa isang engkwentro sa Mindanao, nasabugan ng I E D ang sasakyang sinasakyan ni Ronald. Nakaligtas siya, pero hindi na siya muling nakalakad. Ngayon, nasa wheelchair si Ronald. Tahimik, minsan ay tulala, halos hindi makausap ng maayos. At si Cecil, siya na rin ang naging kamay at paa ng kanyang asawa. Sa umaga, siya ang nagluluto. Sa tanghali, siya ang nagtutulak ng wheelchair ni Ronald para makakita ng araw. Sa gabi, siya ang nagsasara ng mga bintana, habang ang isip niya'y puno ng tanong, hanggang kailan? Pero sa bawat pag-ikot ng gulong ng wheelchair, pinapaalala ni Cecil sa sarili, hindi ito ang wakas, kundi simula ng panibagong laban. Lumipas ang mga buwan, naging parte na ng araw-araw ni Cecil ang pag-aalaga kay Ronald. Araw-araw, paulit-ulit na gumising ng maaga, magluto, mag-alaga, maglinis, magtulak ng wheelchair, na walang reklamo, walang tanong, sapagkat mahal niya ito. Ngunit sa likod ng bawat ngiti, may unti-unting nabubura. Si Ronald, dating puno ng sigla at halakhak, ngayoy laging tahimik. Hindi na rin siya lumalapit, hindi na siya yumayakap, at sa bawat gabing tahimik, si Cecil ay nakatitig sa kisame, tahimik na lumuluha. Hindi ko na siya maramdaman, hindi ko na rin maramdaman ang sarili ko, sabi ni Cecil sa kanyang sarili. Ang kanilang kama ay tila naging bangko ng mga alaala. Wala nang halik, wala nang init, wala nang pagsuyo. Si Cecil, isang babaeng may puso at katawan, ay unti-unting nauupos. At sa isang gabing hindi siya makatulog, bumubulong siya sa hangin. Hanggang kailan ko kakayanin to, Ronald? Hanggang kailan ako magiging buo kung wala na akong nararamdaman? Isang umaga, habang nagwawalis si Cecil sa harap ng kanilang bahay, bigla siyang tinabihan ng isang pamilyar na boses. Good morning po, Ate Cecil ba? Ako nga pala si Baldo, yung bagong lipat sa tabi ng inyong bahay, magiliw na sabi ni Baldo. Napatingin si Cecil. Ngumiti siya, medyo nahihiya. Ah, oo, ako nga. Welcome sa inyo. Kung may kailangan kayo, sabihin niyo lang. Nagkatinginan sila, sandaling katahimikan tapos muling nagsalita si Baldo. Work from home lang ako, kaya madalas ako nandito. Yung misis ko, si Brenda, sa call center nagtatrabaho.
Panggabi siya, madalas late na umuuwi. Habang nagsasalita si Baldo, si Cecile ay tahimik na nakikinig. Hindi niya inaasahan na magaan kausap ang binatang ito. Hindi bastos, hindi rin mayabang, may respeto, may sigla. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, may kakaibang init na naramdaman si Cecil, hindi mula sa araw, kundi mula sa simpleng pakikipag-usap. Ang tagal ko nang hindi kinakausap ng ganito. Pagbalik niya sa loob ng bahay, nadatnan niyang tulog pa rin si Ronald. Tahimik, walang imik, wala pa rin siyang iniwang yakap o halik. Pero sa puso ni Cecile, nagsimula ng kumislot ang damdaming matagal nang nakatago. Isang pagnanasa na hindi niya pa alam kung masama o makatao. Makalipas ang ilang araw, may problema si Cecil. Nasira ang kanilang lumang refrigerator, tumutulo na ang tubig at bumaho na ang loob. Plano niya itong ilipat sa likod ng bahay, pero mabigat, sobrang bigat. Hindi ko to kaya mag-isa, bulong niya mag-isa. Napatingin siya sa bintana. At doon, tila automatikong pumasok sa isip niya ang kapitbahay niyang si Baldo. Mabilis siyang lumabas, naglakad papunta sa gate sa tabi. Tahimik ang paligid, katanghalian. Walang ingay kundi huni ng ibon at alingawngaw ng electric fan mula sa loob ng bahay ni Baldo. Kumatok si Cecil sa gate. "Sino yan?" Sabi ni Baldo mula sa loob, boses na medyo antok. "Baldo, sorry ha. Pwede ba ako magpatulong saglit?" Nahihiyang boses ni Cecil. Ilang saglit lang ay lumabas si Baldo, naka-short at sando, basa ng pawis. May hawak pang basang tuwalya. Lumapit agad. "Ay, oo naman, ano yun?" Casual na sabi ni Baldo. "Yung ref kasi namin nasira. Ililipat ko sana sa likod pero di ko talaga mabuhat," nahihiyang sabi ni Cecil. Walang tanong si Baldo, tumango at agad sumunod. Pagpasok sa bahay, dumaan si Baldo sa tabi ni Ronald na tulog sa sala. Napatingin saglit, pero walang sinabi. Si Cecile naman, pilit tinatago ang kaba sa dibdib habang pinagmamasdan ang galaw ni Baldo. Sa bawat buhat, bawat hakbang, ramdam ni Cecil ang lakas ni Baldo. At sa bawat sandal ng oras, may gumigising sa kanyang katawan, isang init na matagal nang natulog. "Hindi ako pwedeng magkamali. Pero bakit ganito?" Bulong ni Cecile sa kanyang sarili. Matapos maitulak ni Baldo ang refrigerator sa likod ng bahay, naupo muna silang dalawa ni Cecile sa bangkong kahoy sa may labas. Maalinsangan ng hangin. Wala si Gab, nasa bahay ng kaibigan. Si Ronald nasa loob pa rin na natutulog. Walang usapan sa una, hanggang si Baldo ang unang bumasag ng katahimikan. "Parang ang tahimik dito sa inyo lagi, no? Lalo na sa hapon," mahinahon sabi ni Baldo. "Oo, sanay na rin. Simula nung naaksidente si Ronald, halos dito na lang kami." Bahagyang napangiti si Cecile. Saglit na katahimikan, si Baldo ay tahimik na nakikinig.
Wala siyang inialok na awa, kundi respeto. At doon nagsimula ang kanilang kwentuhan. Ikinuwento ni Cecile kung paano sila nagkakilala ni Ronald, ang dating masayahin at malakas na sundalo. Ipinakita niya ang mga lumang litrato sa cellphone, mga larawang may ngiti, halakhak at pag-ibig. Simula nung nalumpo siya, parang may nawala, hindi lang sa katawan niya, pati sa loob, malungkot na boses ni Cecile. Ang hirap nun, sa kanya, sa'yo, sa inyong dalawa, seryosong sabi ni Baldo. Tumingin si Cecil sa kanya. Doon niya nakita ang isang bagay na matagal na niyang hinahanap, ang pag-unawa. Pumasok sila sa loob. Doon ipinakilala ni Cecil si Ronald. Tulog pa rin ito, pero maayos ang pagkakaayos ng kumot sa kanyang katawan. Siya si Ronald, asawa ko. Sundalo siya dati. Pero ngayon, tahimik na lang ang mundo namin. Mababang tinig habang nakatingin kay Ronald, sundalo. Kaya pala, saludo ako sa kanya. At sa'yo, Cecile. Mahina at may respeto, sabi ni Baldo. Lumipas ang ilang linggo. Unti-unting naging mas madalas ang pag-uusap ni Baldo at Cecil. Hindi na lang tuwing may kailangan. Minsan, simpleng kumustahan. Minsan, kaswal na tawanan. Hanggang sa isang araw, si Cecil naman ang kusang kumatok sa bahay ni Baldo. Kumatok si Cecil, bumukas ang pinto. Uy, Cecil! Ikaw pala! Pasok ka, wala si Brenda ngayon. May training daw hanggang madaling araw. Nagulat na sabi ni Cecil. Pumasok si Cecil. Dinala siya ni Baldo sa maliit na sala. May dalawang baso ng alak sa lamesa. Nagkataon? O sinadya? Uminom ka muna kahit isang baso lang para mawala pagod mo. Alok ni Baldo. Sige na nga, isa lang ha. Bahagyang nagdadalawang isip si Cecil pero ngumiti. Habang lumalim ang gabi, lumalim din ang usapan. Bawat baso ng alak parang humuhubad ng distansya sa pagitan nila. Hanggang ang tawa, naging titig. At sa titig na iyon may katahimikan na mas malakas pa sa salita. Hindi nila binalak, pero pareho nilang alam, pareho silang uhaw, sa haplos, sa init, sa pansin. Mabagal na paghinga, tunog ng basong inilapag sa mesa. Baldo, malito, mahina, tila may alinlangan, sabi ni Cecil. Pero totoo, Cecil, sabi ni Baldo, boses na mababa, puno ng tukso. At sa gabing iyon, hindi ang lamig ng alak ang nanatili sa kanilang balat, kundi ang init ng isang kasalanang matagal nang pinipigilan. Ang kwarto'y naging tahimik, walang usapan, walang pangako, ngunit may isang bagay na malinaw. May nangyari sa kanila, isang bagay na hindi na nila mabubura. Lumipas ang ilang buwan, at ang minsang kasalanan naging paulit-ulit.
Tuwing wala si Brenda, at sa tuwing tulog si Ronald, sa tahimik na gabi, si Cecil at Baldo ay patuloy na naglalaro sa apoy. Isang apoy na kahit alam nilang mali, hindi nila kayang iwasan. Sa bawat haplos, nakakalimutan nila ang mundo. Sa bawat halik, binubura nila ang realidad. Pero walang lihim na hindi nabubunyag. Isang hapon, habang nag-aayos si Brenda ng kanilang kwarto, may napansin siyang hindi kanya. "Kanino to?" Sabi ni Brenda na nanginginig sa galit at pagkalito. Isang panty, na small na maputi, hindi kanya, hindi niya kasukat, at lalong hindi dapat naroon sa ilalim ng kama nila. At doon na nagsimulang mag-apoy ang galit. Malakas na pagsara ng pinto, yabag ng mabilis na hakbang. Hindi na siya nagtanong, hindi na siya nagduda. Sa halip, sumugod siya, basang-basa ng galit, dala ang panty, diretso sa bahay ni Cecil. "Cecil, lumabas ka dyan! Alam ko na ang ginagawa niyo ng asawa ko. Malakas na sigaw mula labas." Nagulat si Cecil. Nabitiwan niya ang hinuhugasang pinggan. Mabilis siyang lumabas ng pinto, pero huli na. Nakatayo na si Brenda sa harap ng bahay nila, hawak-hawak ang ebidensya ng kanilang kasalanan. Mula sa loob, boses na mahina pero mabigat. "Anong sinasabi niya, Cecil?" Sabi ni Ronald mula sa loob. Boses na mahina pero mabigat. Tumigil ang mundo. Sa isang iglap, ang lihim na matagal niyang iningatan, sumabog sa sariling bakuran. Sa harap ng kanyang asawa, sa harap ng Diyos, sa harap ng sarili niyang anak na dumungaw sa bintana. At doon, nagsimula ang pagbagsak. Isang kasalanang itinago sa dilim, ngayoy lumantad sa liwanag. At si Cecil, wala nang mapagtaguan. Makalipas ang ilang araw matapos ang pagsabog ng lihim, malamig ang bahay. Tahimik. Halos walang kumikibo. Si Ronald, nakaupo sa wheelchair, walang imik. Si Cecil, pilit kinakausap siya, pilit pinapaliwanag, pero tila wala nang saysay ang lahat. "Patawarin mo ako, Ronald, nadala lang ako. Napagod lang ako," sabi ni Cecil na ang boses ay nangiginig. Pero si Ronald ay tulala. Laging nakatingin sa kisame. Sa loob-loob niya may isang bagay na punit na hindi na maayos. Isang gabi, habang tulog si Gab sa kanyang silid, tahimik na ginamit ang wheelchair ni Ronald papunta sa kanilang kwarto. Kinuha niya ang baril na itinabi niya noon pa. Baril ng isang sundalong minsan ay lumaban para sa bayan. Ngayoy lalaban para sa sarili, sa galit, sa sakit na nilamon siya ng tahimik. Habang naroon sa sala si Cecil, biglang bumukas ang pinto at si Baldo dumating upang ayusin ang gulo. Sanay takasan nito kasama siya. Pero huli na ang lahat. "Mahal pa rin kita, Cecil, pero hindi ko na kaya," malamig na boses ni Ronald. Ilang sandali pa, sunod-sunod na putok ng baril. Tila huminto ang oras. Binaril ni Ronald si Cecil. Tumumba siya sa sahig, duguan rin si Baldo, hindi rin nakaligtas. At sa huli, Isang putok pa, si Ronald ay binaril rin ang sarili. Isang sundalong natalo hindi sa giyera, kundi ng puso. Ang sigaw ng kanilang anak, si Gab, ay bumasag sa katahimikan ng gabi. Si Brenda, nakarating na huli na ang lahat, puno ng dugo ang sahla. Isang trahedyang iniwan ng pagtataksil, ng sakit ng galit na hindi na naipon kundi sumabog. At sa huli, wala nang natira kundi mga bangkay, luha at tanong, anong halaga ng tawad kung huli na? Anong silbi ng pagsisisi kung lahat ay naglaho na? Isang paalala ito, na ang bawat lihim, bawat kasalanan ay may kapalit. At minsan ang kapalit ay buhay. Ang kwento nina Cecile, Ronald Baldo at Brenda ay isang masakit na paalala na ang pag-ibig ay dapat itinataguyod sa katapatan, hindi sa lihim. Ang tukso ay laging may dalang panandaliang aliw, pero madalas ay may kapalit itong hindi na mababawi. Sa bawat desisyon, may epekto, hindi lang sa ating sarili, kundi sa mga taong nagmamahal sa atin. At sa huli, ang galit at sakit na kinikimkim, kapag hindi na proseso, ay maaring maging mitya ng trahedya. Maging tapat, maging mapagpatawad, at higit sa lahat na maging maingat sa pusong pinipiling magmahal o magkamali. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.